Good morning, y'all.
Konti na lang, Pasko na!
Lapit na tayo.
Gawing makulay ang nalalabing araw ng Nobyembre sa panonood ng mga pelikula dito sa Christian Cinema. Sa pagpanaw ng kanilang kaibigan, siyam na magkakaibigan ay magsasama muli. Mabuking kaya ang kanilang hidden secrets?
But if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
I decided then and there to dedicate my entire life to the Lord and always do His bidding.
Apat na kabataan ang gagamitin ng Diyos upang magsilbing liwanag sa mga naliligaw ang landas. All Things New.
Tingin ko sa sarili ko basura. Buti na lang hindi ganon ang tingin sa akin ni Kristo.
Matapos mawalan ng asawa, tatangkain ng isang abogado na maghilom sa sakit ng nakaraan. The Way Back Home.
Did you know your grandmama calls my grandmama every morning? They pray for you and me. Now that's a gift.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
I confessed the truth to my father, and he was thrilled to know that a miracle had been performed to save the lives of his children.
Isang nakamamatay na sakit ang magbubuklod sa isang pamilya tungo sa kapatawaran. Ama, anak.
Mabait ang Panginoon. Tumawag ka sa Kanya.
Alamin ang mga masamang epekto ng droga sa mga Pinoy. Taghoy sa dilim.
Ask for His forgiveness. Humiling lang tayo ng tulong sa Kanya para matulungan niya tayo.
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
Our heart by itself is dirty, and only God can complete and make it beautiful.
Sa nalalapit na katapusan ng mundo, tatangkain ni Michael sagipin ang kanyang asawa at biyenan na ayaw maniwala sa Diyos. The Gathering.
There are so many people out there that don't even give God a second thought. I mean, we're all so caught up in our own world that we don't even take time to know our Creator.
Sulitin ang bawat araw ng Nobyembre kasama ang mga pelikulang magpapalakas ng iyong pananampalataya dito sa Christian Cinema.